Alam natin itong <clears throat> pagpasok ng two thousand seventeen, napakaraming mga pamahiin ang uh, naghari. Napanood natin sa T V na ang taong two thousand seventeen tinaguri ang the Year of the Fiery Rooster. Ang taon daw ng mga ng uh, nagliliyab o nag-aapoy na, na tandang. At dahil nag-aapoy, kulay pula. At tanda ng pagkilala sa uh, taong ito, marami pong nakapula noong New Year. Ano? Kahit sa Leyte, yung inaasahan kong godly woman, eh, nakita kong red na red talaga. Ibig sabihin, naniniwala siya na ang uh, mabuting buhay o ang swerte ay nababatay sa mga pamahiin. At alam natin, maging sa Bisaya, ubos din ang mga bilog-bilog na prutas. Gaya ng mangga, wala kaming mabilhan. Eh, si nanay kasi, yun ang paborito niyang ulam. Pero wala kaming mabilhan. Mga orange, mga iba pang mga bilog-bilog ay talaga namang ubos. Dahil sa paniniwala nito mga taong ito na ito ang nag-iimbita ng swerte para gumanda ang kanilang buhay, magtagumpay sila sa taong two thousand seventeen. At yun ang alam nila. Tayo, natatawa tayo doon. Pero sa Biblia, may ibinigay ang Panginoon na tanging kasangkapan upang matanggap natin ang pagpapala at karangalan ng Diyos, ngunit hindi natin ginagawa. O ginagawa man natin, hindi natin ito gaanong pinalagahan. Ano ito? Hindi red rooster, kundi panalangin. Napakahalaga ng panalangin dahil ito lamang ang tanging means ng Panginoon na siyang dapat natin gamitin, dapat natin tuparin upang matanggap natin ang pagpapalang itinakda na ng Diyos para sa atin. Pero itong kulang sa atin, marami ang hindi nananalangin ayon sa kanyang kalooban. Kaya balikan natin ang Matthew chapter seven <clears throat> na siya magtuturo sa atin kung gaano kahalaga ang panalangin. Gaano kahalaga ang panalangin? Alam natin, panalangin is the only means to receive blessings from God. Matthew chapter seven, verse seven hanggang fourteen. Ating basahin ito. Mateo siyete, versikulo siyete hanggang katorse. Ganito ang sinasabi. Humingi kayo at kayo ay bibigyan. Humanap kayo at kayo ay makatatagpo. Tumuktok kayo at kayo'y pagbubuksan. Sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap, at ang humahanap ay nakakatagpo, at ang tumutuktok ay pinagbubuksan.
Mayroon bang tao sa inyo na kung humingi ng tinapay sa kanyang kanyang anak ay bato ang ibibigay? O kung humingi siya ng isda ay bibigyan niya ito ng ahas? Kung kayo nga na masasama ay marunong magbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit ang magbigay ng mabubuting bagay sa mga humingi sa Kanya? Kaya, anumang bagay na ibig ninyong gawin sa inyo ng mga tao, gayon ang gawin ninyo sa kanila. Sapagkat ito ang kautusan at ang mga propeta. Ibig sabihin, ito ang tinuturo ng kautusan at ipinapangaral ng mga propeta. Verse thirteen, pumasok kayo sa makipot na pintuan sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa kapahamakan at marami ang pumapasok doon. Sapagkat makipot ang pintuan at masikip ang daan patungo sa buhay at kakaunti ang nakakatagpo niyon. Ito ang salita ng Panginoon. Humingi muna tayong tulong sa Diyos sa ating panalangin. Panginoon, tunay na isang katangi-tangi na pinag-uutos ninyo na dapat naming tuparin ang panalangin sapagkat ito lamang ang tanging kasangkapan na maaari naming matanggap ang mga itinakda ninyo at nakahandang pagpapala sa aming po mga buhay. Dalangin namin na sana mabigyan namin ito ng pansin ang kahalagahan po ng panalangin. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. So yung ating binasang talata <clears throat> ay nagpapahiwatig sa atin ng mahalagang bagay sa oras ng panalangin. Ito yung ating paksa, mga pahiwatig sa oras ng panalangin. Na mayroon ditong tatlong pahiwatig sa oras ng ating pananalangin. Una, pahiwatig sa panalangin ay ang lumapit sa Kanya. Basahin natin muli ang verse seven hanggang eight. Tingnan yung pahiwatig. Humingi kayo at kayo ay bibigyan. Humanap kayo at kayo ay makakatagpo. Tumuktok kayo at kayo'y pagbubuksan, sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap, at ang humahanap ay nakakatagpo, at ang tumutuktok ay pinagbubuksan. Ang pahiwatig dyan, na sa panalangin lumapit tayo sa Diyos, sapagkat yung ginagamit na salita rito na humanap, hindi maaari tayong humanap na hindi tayo lumalapit sa hinahanap. Hindi tayo maaari tumuktok sa pinto na hindi tayo lumalapit sa pinto. Kaya piniwatig dito ng Panginoon na sa ating panalangin, lumapit tayo sa Kanya.
At sa paglapit natin sa Kanya, ay may dalawang aspeto, dalawang bahagi. Napakalinaw. Una, lumapit tayo sa Kanya ng buong puso. Ang paglapit natin sa Diyos sa panalangin ay dapat buong puso. Paano po? Una, buong puso na paghingi. Buong puso na paghahanap. Buong puso na pagkatok. Hindi ito pawang salita gaya ng maraming nananalangin na paulit-ulit ang kanilang salita. Panay salita lamang. At ayaw ng Panginoon ng ganon. Gaya ng turo niya sa Matthew six verse seven to eight, ganito sabi niya, at sa pananalangin ay huwag kayong gumamit ng walang kabuluhang paulit-ulit na tulad na ginagawa ng mga Hentil, sapagkat inaakala nilang sila ay pakinggan dahil sa marami nilang salita. Ngunit, ang sabi niya, huwag na kayong tumulad sa kanila sapagkat alam na ng inyong Ama ang mga bagay na inyong kinakailangan bago pa kayo humingi sa Kanya. Mayroon nang nakalaan ng Panginoon na ugma sa atin na Kanyang ibibigay, ngunit kailangan lamang nating lumapit sa Kanya ng buong puso. Hindi salita lamang. Sapagkat kung panay salita tulad ng mga Katoliko na mga memoryadong salita, hindi tumatama doon sa itinakda ng Diyos. Kaya dapat sa ating paglapit sa panalangin, dapat buong puso natin itong gagawin. Yun ang unang aspeto. At ikalawang aspeto, lumapit tayo sa Kanya na umaasa. Dapat umaasa tayo. Tingnan niyo ang sabi sa verse eight. Sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap, at ang humahanap ay nakakatagpo, at ang tumutuktok ay pinagbubuksan. So, kung tiyak pala, ay dapat umaasa tayo. Hindi yung basta salita lang salita na hindi natin inaasahan na mayroong darating. Mayroon siyang itinakda na sa atin na dapat nating tanggapin, pero dapat din paniwalaan natin ito na umaasa sa Kanya. Umaasang makakanta-, makakatanggap tayo mula sa Kanya, umaasang makakatagpo tayo ng biyaya sa Kanya, umaasang pagbubuksan tayo ng pinto sa Kanya. Hindi ito baka sakali. Baka pagpalain tayo ng Diyos nito, gaya ng ginagawa ng pahiwatig ng mga sa pamahiin ngayon, fiery rooster. Dahil baka sakali sila'y pagpalain, baka sakali gumanda ang kanilang buhay, baka sakaling swertihin sila. Hindi tayo ganun. Dahil ang Diyos, alam na niya kung ano yung kailangan natin. So dapat tayong umaasa na ito'y kanyang ibibigay dahil binigyan tayo ng kasangkapan para matanggap natin ang ating kailangan.
So ikalawa, ikalawang pahiwatig sa panalangin ay ang manalig sa Kanya. Ang sabi sa verse nine hanggang eleven, mayroon ba sa uh, tao sa inyo na kung humingi ng tinapay sa kanya ang kanyang mga anak ay bato ang ibibigay? O kung humingi siya ng isda ay bibigyan niya ito ng ahas? Kung kayo nga sa masam-, na masama ay marunong magbigay ng mga mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit ang magbigay ng mabuting bagay sa mga humingi sa Kanya? So manalig tayo. Manalig tayo. Lumapit tayo na may pananalig sa Kanya. Now, ang pananalig naman dito ay mayroon sa batay sa dalawang katotohanan. Unang katotohanan, ang ating pananalig na ang Diyos ay hindi maaaring magkamali. No? Yung masasamang tao, ama nga eh, nagbibigay siya ng tama sa kanyang mga anak, kapag humingi ng tinapay ay hindi binibigyan ng bato. At kung humingi ng, uh, ng uh, isda ay hindi binibigyan ng ahas. Hindi sila nagkakamali, pero minsan, ang mga magulang natin o ama natin na masasama, ibig sabihin dyan, mga sinners, ay nagkakamali, hindi maaari magkamali ang ating Diyos. So lumapit tayo na may pananalig sa Kanya. Ang Amang Diyos natin ay hindi maaaring magkamali. At ikalawang katotohanan, ang ating Ama ay hindi maaaring magpabaya. No? Hindi siya maaaring magpabaya. Verse eleven. Ito yung sabi, kung kayo nga na masasama ay marunong magbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit ang magbigay ng mabubuting bagay sa mga humingi sa Kanya? Kung ang mga anak natin <laughs> umaasa sa ating mga magulang at tayo mga anak umaasa tayo sa ating ama, bagamat siya isang sinner, eh lalo't higit sa Panginoon, ang ating Diyos ay hindi kailanman magpapabaya sa kanyang mga anak. Sa totoo pa nga, ang ating Diyos, nagbibigay siya at nagkakaloob siya ng higit pa sa ating kailangan. Alam niya kung ano yung kailangan natin. Tingnan niyo ang sabi ni Lucas sa kanyang sulat, sa Lucas eleven thirteen, the same context, the same uh, narrative na sinabi ng Panginoon. Ang sabi, kung kayo nga sa masa-, ay, na masasama ay marunong magbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama sa langit na magbigay ng Espiritu Santo sa mga humihingi sa Kanya? Higit na nagbibigay ang Diyos Hindi lamang material ang ibinibigay ng Diyos sa atin kapag tayo nananalangin sa Kanya, kundi espiritual. Ang Espiritu mismo ang tulong sa atin. Kaya nga sa unang pahiwatig, sa pananalangin, dapat tayong lumapit sa Kanya. At ikalawang pana-, uh, pahiwatig, sa panalangin, dapat tayong manalig sa Kanya. At ikatlo, sa panalangin, ay dapat tayong tumulad sa Kanya. Verse twelve hanggang thirteen. <clears throat> Kaya anumang bagay na ibig ninyong gawin sa inyo ng mga tao, gayon ang gawin ninyo sa kanya, kanila, sapagkat ito ang kautusan at ang mga propeta. Pumasok kayo sa makipot na pintuan, sapagkat maluwag ang pintuan at malapad ang daang patungo sa kapahamakan, at marami ang pumapasok doon. Sapagkat makipot ang pintuan at masikip ang daan patungo sa buhay, at kakaunti ang nakakatagpo niyon. Now dito naman sa pagtulad sa ating Diyos, ay dalawang bagay din, dalawang paraan. Unang paraan ng pagtulad natin ay gumawa tayo ng una sa ating kapwa. Tulad ng Diyos, siyang nag-initiate na magbigay ng kanyang pag-ibig, at ang pag-ibig na yun ay si Kristo. Ibinigay muna ni Kristo ang kanyang buhay upang marami ang maligtas at magbigay din ng kanilang buhay kay Kristo. At yan ang sinasabi, yan po ang golden rule. Kung nais nating tayo'y gawan ng mabuti ng ating kapwa, tayo muna ang unang gumawa sa kanila. At kung ang mga tao ay magandang pakikitungo natin, nila sa atin, ito'y dahil maganda ang pakikitungo natin sa kanila una. Pero kung masama ang turing sa atin ng ating kapwa, hindi tayo magtataka sapagkat maaring masama rin ang turing natin sa kanila noong una. Naalala mo si Rudolph, nagbigay ng kulungan ng, ng, ano, ng aso, no? Para kay Rudolph, okay lang yun. Maluwag sa kanya yun. Walang pag-alinlangan. Pero hindi niya alam kung ano yung gagawin ng Diyos. Pero after many years, later on, naaksidente si Jeho, yung taong binigyan niya ng kulungan, yun ang tumulong kay Jeho at hindi umalis.
Mm.
Now, alam ng Diyos kung anong kailangan natin. Kailangan lang mag-initiate tayo ng paggawa ng mabuti sa ating kapwa. Yan ay ginagawa ng Diyos at yan ang dapat nating tularan. At ikalawang katotohanan dapat nating tularan, Eh, ibahagi natin ang Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo rito ay napakaganda. Ano ba yun? Tungkol sa makipot na daan at malawak na daan. Ang sabi sa thirteen, pumasok kayo sa makipot na pintuan sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daan patungo sa kapahamakan. At marami ang pumapasok doon. Kawawa naman, ano? Mga taong ito. Kailangan lang dapat may mangaral sa kanila. Sapagkat makipot ang pintuan at masikip ang daan patungo sa buhay. At kakaunti ang nakakatagpo niyon. Ngayon, kung pababayaan natin mga taong iyon, na malaman nila ang daan ng katotohanan o ang ebanghelyo na dapat natin i-share, hindi sila mapapahamak, papasok sila sa makipot na pintuan. Pero kung hindi natin ibabahagi ang ebanghelyo tulad ng pagbahagi ni Kristo sa mga makasalanan, maraming mapapahamak dahil gustong-gusto nila doon sa malawak na daan. So yun ang ating ikalawang tularan. Tayo man ay dapat magbahagi ng salita ng Diyos upang marami ang makakita ng daan ng kaligtasan at hindi kapahamakan. So, kailangan natin magpahayag. Bakit po? Bilang Kristiyano, panalangin natin matularan natin si Kristo na nagtuturo palagi ng kanyang salita. Sapagkat ang walang pagpapansin sa salita ng Diyos, ito'y pagpasok sa malapad na daan patungo sa kapahamakan. So anong leksyon, mga aral na ating makikita rito? Unang-una, ang pagpasok po ng pagpapala, kabutihan, pag-unlad ng buhay ay hindi sa pamamagitan ng sabi-sabi. Hindi sa pamamagitan ng mga pamahiin ngayon, hindi sa pamamagitan ng bilog-bilog, hindi sa pamamagitan ng pula na suot the whole year, nakasu- nakapula ka. Hindi yan, sapagkat mayroong itinakda ang Diyos sa atin na paraan upang matanggap natin ang itinakda niya ng kailangang pagpapala sa buhay natin. Huwag tayong umasa sa mga paniniwala ng tao. Kahit sabihin pa natin godly siya, pero naliligaw siya ng paniniwala. Kaya sa ating panalangin, manalangin tayo ng buong puso at umaasa. Manalangin tayong magtiwala na ang ating Diyos ay hindi maaaring magkamali sa kanyang ibibigay at ang Diyos ay hindi maaaring magpabaya sa kanyang mga anak. Kung wala man tayong tinatanggap ngayon, maghintay lang tayo dahil ang Diyos ay hindi nagpapabaya sa kanyang mga anak.
At higit sa lahat, ipanalangin natin tayo matulad kay Kristo na unang gumagawa ng hakbang para maraming maligtas. Tayo rin, gumawa rin ng unang hakbang sa ating kapwa kung ano yung nais nating gawin nila sa atin. Gumawa tayo ng unang hakbang. At ang unang hakbang na dapat nating ibahagi sa kanila ay ang salita ng Diyos para makilala nila si Kristo, makita nilang daan ng kaligtasan, kahit na ito sa tingin ng tao ay mahirap, ngunit ito lamang ang tanging paraan, tanging solusyon sa buhay ng mga tao. Ito po ang pahiwatig sa oras ng panalangin. Tayo manalangin. Opo, Panginoon, nakikita namin napakahalaga po ng panalangin. Hindi kami dapat tumulad sa mga tao na walang pananampalataya dahil sila nagtitiwala ng kanilang swerte sa mga sabi-sabi, sa mga paniniwala ng tao. Ngunit, minsan Lord, patawarin niyo rin kami sapagkat hindi namin isinasakatuparan ang iyong banal na utos sa amin na manalangin, na bagamat ito lamang ang tangi ninyong kaloob sa amin na dapat natin tuparin upang matanggap namin ang mga pagpapalang inilaan ninyo na higit pa sa aming kailangan. Nawa, sa aming buhay po simula ngayon ay magiging matamis po para sa amin ang manalangin. Manalangin kami sa iglesia, sa aming personal, maging sa aming pamilya. Maraming salamat po. Itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.